Hello mga mare! Another day, another mini vlog.
Wow!
Ayan, at hanggang ngayon paos pa nga rin ang kumare nyo. Kaya pagpasensyahan nyo na yung voice over ko mga mare dahil ganito nga yung boses ko. Papunta nga pala kami nito sa lakefront mga mare para nga kuhain yung mga pa-order namin online. Dinala nga din namin yung scooter niya mga mare dahil maaga pa nga yung pag-akyat namin. At ayan, habang nag-aantay nga mga mare ay binilhan ko nga muna siya ng snack.
N.
At may dumating nga ng mga bata mga mare, kaya nga ayan at sila yung naging kalaro niya.
X.
At nung makabuelo na nga siya mga mare, ayan nga at lumapit na nga siya sa mga bata para makipaglaro.
A. O.
At maya-maya nga lang din mga mare, ito na nga at nakuha ko na yung aming order. At dahil medyo maaga pa naman ay hinayaan ko na nga muna si Brianna makapaglaro.
R.
Nung naubos niya na nga yung kinakain niya mga mare, ayan nga at bumalik siya sa akin.
O. N.
Tapos nakalimutan niya nga kunin yung scooter niya mga mare, kaya nga ayan at binalikan niya ulit. Tapos yan mga mare at dinala niya na nga yung scooter niya dun sa mga kalaro niya para nga makapaglaro sila parehas. Matagal din naman sila nakapaglaro mga mare, pero pagsapit nga ng six P M ayan na nga at niyaya ko na siya umuwi.
W.
Masama pa kasi yung pakiramdam ko dyan mga mare, kaya nga ayoko na magabihan kami sa daan. At nung pauwi na nga kami mga mare, ayan nga at ilang beses pa nga nabitawan ni Brianna yung scooter niya.
N.
Ayaw niya kasi sa akin ipabitbit yan mga mare dahil gusto niya nga siya yung nagdadala niyan.
N.
Bago nga umuwi ay bumili na nga rin muna kami ng orange dito mga mare.
E.
Bawat punta kasi namin dito mga mare ay hindi nga pwedeng hindi kami bumili ng prutas.
S.
Tapos nakita niya nga itong nauusong clip ng mga sisiw mga mare, ayan nga tinuturo niya. At pagka-uwi nga namin mga mare, ayan nga at nakapagluto na si Josawa ng pansit canton.
Wow.
Yun lang muna for today's video. Sana nga i-like na share nyo na rin itong video namin. Thank you for watching. Babush!